Hoy, nagsumbong sa akin si Kumare.
Bakit daw? Napakasumbungira naman ang kumari mo. Sinabi ko na nga sa kanya, huwag maingay eh.
Pag umaalis daw ako dito sa bahay, pinupuntahan mo daw siya?
O wala namang masama doon kung pinupuntahan ko siya. Ano masama ron?
Pinipilit mo daw siya.
Andyan na naman tayo sa kasinungalingan ng kumari mo. Hindi totoo yan. Saka hindi ako namimilit.
Nag-send siya sa akin ng picture, kaya hindi ka makapagsinungaling. Ito, oh.
Patingin. Pati picture nagsisinungaling.
Wow, ang tindi mo. Pati picture nagsisinungaling. Kahit may ebidensya na, tinatanggi mo pa.
Patingin nga ulit sa picture.
Ito,
Oh, kita mo? Pagmasdan mo yung picture, kitang-kita na walang nangyari at hindi ko siya pinipilit.
paano mo nasabing walang nangyari at hindi pinipilit?
Eh, paano ko siya pinipilit? Eh, siya yung nasa ibabaw.
Kung ganun, paano mo nasabing walang nangyari?
Tulog ako niyan. Kaya alam ko, wala nangyari.
Nagtatanong lang naman. Naniniwala naman ako sa'yo eh. Pagkatapos, ano sabi ni Kumare?
Ang sabi nga pala niya, ang dami ko daw style.